Hi guys! Ako nga pala si Mama Care. For today's video, susubukan kong ayusin itong libro na niluray-luray ng anak ko. Madidismaya ka nga pero kailangan mo ring intindihin na hindi pa nga fully develop yung kanilang brain. So susubukan ko nga ngayon kung kaya ko siyang pagandahin ulit. At kung kaya na gawing mukhang bago siya ulit. Gamit itong adhesive book cover. Ito kasi yung ginagamit ng asawa kong pang-cover kapag gumagawa siya ng libro. Siyempre una, dinikit ko muna ito gamit itong Elmer's glue. Pagkatapos, sa kabilang side na naman. Pagkatapos ko ngang naidikit, nirest ko muna ito ng mga ilang minutes. Ayan, so nandito na nga tayo sa pagko-cover. Iba nga siya sa usual na pang-cover na ginagamit ko kapag nagko-cover ako ng book. Kasi ito nga ay makapit, kaya ganyan, dinidikit ko na lang siya sa cover. Napaka-smooth niya ngang gamitin. Kaso, kung hindi ka nga magiging maingat, napaka-sensitive din pala neto. Kaya dyan, kung napapansin nyo, medyo nahirapan na nga ako. Nakalimutan ko kasi na meron nga pala itong kapit. Kaya feeling ko nga dyan ay mas lalo kong masisira itong libro ni Via. Pero nung dito na ako sa kabilang side ay natuto na ako. Ginupit ko na nga agad ito ayon sa sukat na kailangan. At napansin ko rin nga itong mga lines. So naisip ko baka yun nga talaga yung purpose nun. Kaya ngayon ay napaka-smooth na nga at hindi na ako nahirapan sa pag-cover nitong kabilang side. At ito na nga yung naging kalabasan ng aking ginawa. Kung umabot ka nga sa part na to, pa-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot yung aking video. At ito naman nga yung naging expression ng anak ko nung nakita niya yung kanyang book.
Wow. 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 Boo. Boo. Boo.
Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching!